Yun, magandang araw po ulit sa inyo mga kaibigan. Another video tutorial ulit tayo mga master. Bali, ngayon naman ay outlet. Tutorial sa outlet. Dalawang uri na ginagamit sa residential at commercial. Dalawang uri ng outlet na ginagamit sa residential at commercial. So, sabihin ko lang po, ang video na ito ay para lamang po sa mga baguhan at yung mga konti pa lang yung knowledge sa electrical. Kung ikaw ay marunong na at magaling na, skip mo na lang tong video na to at magpasalamat tayo sa Panginoon Diyos at natuto tayo at binigyan tayo ng kaalaman sa ating profesyon. So yun, patuloy po tayo sa ating video tutorial. Yan, gagamit tayo ng wire. Yan. Ang tawag dito ay flat cord FCC. So yan ang gagamitin natin. So paliwanag ko muna. Itong outlet na to, ang tawag po dito is CO o Convenient Outlet. Ito naman po ang tinatawag na SPO, Special Purpose Outlet. Madalas nung ginagamit sa aircon, sa freezer, o yung mga 3 pins na appliances natin. May 3 pins na plug. So, siya po yung ginagamitan ng groundings. So, yan. Yun lang naman po ang pinagkaiba niyan, no? Tawag dito ay CO. Tawag naman po dito sa 3 pins na ating outlet ay SPO o Special Purpose Outlet. So, paano ba siya kinokonect? So, sa likod, itong CO po, itong mga outlet na to ay may dalawang uri din. Isang, ayan, kung makikita nyo, ayan, pressure fit ang tawag dyan. At isa namang bolt. Ayan, screw. Screw type na outlet. Ano ba pinagkaiba niyan ng dalawang yan? Dito po sa pressure fit, hirap gamitin dito yung stranded na wire. So wala kasi po akong solid na wire eh. Basta yung solid, hindi siya gento. Wait lang. Wait lang, babalatan lang natin to para may pakita ko sa inyo yung stranded at solid wire. So yan, gagamit tayo ng tools na wire stripper. Tawag po dito ay wire stripper. So yun, nabalatan kaagad natin yung wire. Ayan. Yan yung maraming, yan, parang buhok. Yan, marami. Ang tawag po dito ay stranded wire. So, pag stranded wire at gagamitin mo dito, so medyo mahirap. Gagamitan mo pa siya ng precision. Ito, tawag po dito ay precision. Yung maliit na negative. So, susundutin mo lang yan.
Kahit hindi mo na i-push, susundutin mo lang po yan. Hindi mo na kailangan puwersahin pababa. Pipindutin mo lang yan, tsaka mo susuksok yung wire sa loob. So yan, ganyan. Ayan na po yun. Nakakabit na po yan. Sa pagsundot nito guys, yung iba po kasi, sinusundot yan tapos pinupush yan pababa. So hindi nyo na po siya kailangan i-push. No? Pag kasi ginawa nyo yan, may possible na masira to. So marami po nakakasira nito, lalo na sa construction, no? Yung mga baguhang electrician natin nakasamahan doon. So okay lang naman yon magkamali sa una. Ang wag lang ay yung paulit-ulit na. So yan, ganyan lang po ang diskarte dyan. Susundutin nyo lang yan. Huwag nyo na pong ipupush. Yan. Yan, nakita nyo, sinundot ko lang. Yan, sinundot ko lang po. Hindi ko na pinush. Ayun, natanggal na po siya ng kusa. Sa pagkabit naman, ganun lang din. Yan. Tapos tanggalin nyo, yun. Naipit na po siya. Ayan, natanggal. So, yun din yung pangit, ano? Sa ano. Masasabi ko na pang solid talaga yung gantong outlet. Kaya mas maganda na sabihin nyo na screw type yung outlet na bibili nyo. So, yan. Nakita nyo, may screw yan. Susuksok nyo lang yan dyan. Kahit anong size ng wire mo, ay ang outlet po pala ay hanggang ano lamang, AWG number 10. Yun lang po yung pinaka-maximum niya na kayang isuksok sa mga butas niya. Ayan. So yan, matibay na po yan. Umiipit na, may ipit po yan sa loob, ayan, no? Ayan. So yan. Mas madali pong gamitin to. Kaya kung bibili kayo ng outlet, mas piliin nyo yung screw type kesa sa pressure fit. So sa pagkakabit ng wire, madali lang naman po yan. So, wala kasi akong ready na wire eh. So, cut muna natin itong video na to. I-ready ko lang yung mga materyales ko. So, balik tayo ulit, ha? Yun, mabalik tayo sa ating video. So, yan. Ito po yung aking mga niready yan. Maliliit na wire. Pang jumper. Jumper po ang tawag doon. So, ito yung ating mga outlet. So, paano ba yung gagawin natin dyan? Una, isuot po natin itong isang to. Ito po ang tinatawag nating line 1. Yan. So, isuot na rin natin yung isa. Yan. Magkabila po. Yan. Ganyan po magiging itsura niyan. Sa pagsuksok po ng mga wire, no, iwasan po natin yung ganitong connection. Yan, yung may nakalabas na tanso o copper o conductor na kung tawagin natin, no. Dapat pag isinuksok natin siya, ayan, insulator lang po yung kita sa kanya, no? Yan po yung tamang connection. Yan, wala pong labas na conductor o copper. So, higpitan na natin siya.
Sa screw type po, no, madali tayong makakapag-jumper. Madali lang. So madali lang din naman sa ano, sa screw type. Ay, sa pressure fit. Yun nga lang, may binabagayan siyang wire tulad ng solid. Kung stranded naman, wala namang problema. Basta meron kang precision. O kaya, yung iba, hinihinangan yung dulo. Kaso masyadong matrabaho, no? Pag hinihinangan pa. So yan, hanap natin yung isa. So ganyan lang po yan. Yan. Ito po ay ano, line 1, line 2. Pwede magkabaligtad yun, no? Yung mga ganyan connection. As long as yung source nyo po ay AC at hindi po DC. Yung alternating current at direct current. Yung, pag sinabi natin direct current, siya po yung galing sa battery. Pag sinabi naman nating alternating current, siya naman po yung galing sa service provider tulad ng Meralco, no? So yan. So ganyan lang po yan. Makikita nyo. Bawal po dito mag-jumper, oh. Bawal pagsamahin ng line 1 at line 2 sa dalawa sa butas na to. Kasi ito po ay magkaduktong. So sa lubong na po yan pag kinuha niyo yan. Dapat magkahiwalay. So dito si line 1, dito si line 2. No? So ito, no? So ito naman yan. Papunta naman doon sa kabila. So sabi ko nga pwede magkabaligtad yan. Pwede yung ganyan cross. Pwede naman ganyan. So luwagan lang natin to. Hindi lang sira pa yata. Yan. Luwagan lang natin. Kabit natin. So kabit, tignan. Oops. Ipasok na rin natin yung isa. Ito pong ginagawa natin ay 3 gang connection. So tatluhan saksakan po ito. Yan. Nakikita nyo. Suksok natin itong isa. Itong isa. So yun. Yan. Sa ilaw, ituturo ko rin mamaya. Wala lang ako sa switch ng ilaw, pero parehas lang naman po sila ng convenient outlet. Sobrang parehas na parehas lang po sila. Yan. Mamaya ituturo ko yung connection. So, ganun lang din yan. So, yan. So, yan. Okay. So, yan. Tapos na po ang ating 3 gang. Naka-parallel na po yan. So, yan. So, yan po. Cover na lang ang kulang nito. Pero ganyan po yung kanyang itsura. So, ikakabit na rin natin itong supply na to. No? Sa mga magtatanong dyan kung ganong kahaba ba yung dapat na labas na copper, kung paano masusukat. So, meron po yan sukatan dito sa likod ng outlet. Lahat po ng outlet may sukatan yan. Ayan. Ayan po. Makikita nyo. Yan. Yung gatla na yan. So, yan. May nakalagay na 10 mm. So, yan. Yan lang yung kayang ipasok sa loob na hindi makikita yung insulator. So, yan po yan. Yan. Pero sa amin kasing mga electrician na, so tansyado na namin kung gaano kahaba. No? So, ikakabit na natin to. So, nakalimutan ko siya ikabit kanina. Luluwagan lang natin to ulit. Dalawa.
So yun, tinanggal ko muna. <laughs> Mahirap pala. So yan. So, yan po. I-make sure natin na higpitan siya maigi. Kasi kapag may loose connection, ang magiging tendency niyan ay mag-iinit. Yan, possible masira yung ating appliances. Pero ito naman ay tutorial lamang, ano? So makipakita lang natin yung connection niya. Sundan nyo lang. So yan. So yan. Ito na po yun guys. Yan. So itong wire na to, ito na po yung runner. Yan tawag natin. Yan. O branch circuit. Yan, nabubulol ako. Ulitin natin. <laughs> Branch circuit. Yan. Ito na po yung pupunta dito sa ating overcurrent protector o circuit breaker. So dito lang po yan sa baba. Meron po itong tinatawag na load side at line side. So ito pong may saksakan, yung may mga outlet, siya po yung tinatawag nating load side. Ito naman po yung line side. Ito naman po yung galing sa Meralco o sa ating feeder, main feeder, no? So yan. So iluwagan lang natin to. Higpitan. So yan na po yung ating connection. Ayan. So ayan. Ito po ang tinatawag na trigang. Trigang connection. Ayan. Yan po yun. So ayan. So next video ko po, ipapaliwanag ko naman yung sa breaker. Pag-compute ng breaker at yung mga uri ng breaker. So sa ngayon, ito muna. Yan, basic sa outlet. Ito naman pong special purpose outlet, iba naman po ang connection nito. No? Iba naman. Pero dito muna tayo. May nakalimutan ako. Pag kayo ay tapos na mag-wiring, so mas mainam na gumamit tayo ng tester. Tawag dito ay continuity checking. So it means continuity checking. So kung meron kayong anong tester, yan, ilalagay niyo po yung selector switch sa yan, continuity. O kung multi-tester yung gamit nyo, analog, itatapat nyo siya sa resistance times 1 o times 10, kahit ano pa. So yan. So dito sa akin may buzzer kasi ito eh. Yan, pakinggan natin. Mode. Yan.
So dapat pag nag-wiring kayo, i-check nyo yan dito sa breaker. Dun sa line 1, line 2. So yan, ganyan lang po ang pag-check yan. Dapat guys, walang tunog yan. Kasi kapag yan tumunog, ibig sabihin mali yung wiring ninyo. So ibig sabihin shorted, pag to in-energize nyo, ay gagawin nyo pala to guys na nakapatay yung breaker ah. Yan, pamali-mali tayo ng tutorial. <laughs> Pagpasensya na. So yan, dapat nakapatay yung breaker at wala siyang supply pag itetest nyo yan. So pag tinest nyo kasi yan ng may supply, so dito may anti-overcurrent to. So pag nagkamali ako ng test, so lalabas lang siya sa LED error. Pero sa multi-tester, digital, automatic yan, sabog po agad ng fuse niyan. No? Baka ma-damage pa yung multi-tester nyo. So dapat pag tinester nyo yan ng continuity checking, hindi dapat po natunog yan. No? Yan, okay. Tapos next step ng pag-testing ay yung continuity checking naman. So maglalagay lang kayo sa pinakadulo ng outlet na inyong winiringan ng kahit ano, bakal man niya. Guys, walang supply ah. Dapat nakapatay po yung breaker. Wala pong supply bago nyo gawin tong continuity checking naman natin na step 2. So susundutin nyo lang yan. Dapat walang kuryente guys ha. So yan. Pagka sinundot natin yan, i-test ulit natin yung breaker natin. So dapat tutunog po ito. So yan ay tumunog ah. Yan, tumunog. So ibig sabihin guys, pag tumunog yan, na naka-shorted tong dulong outlet, ibig sabihin yung linya nyo okay. Buo yan, walang putol. So good, good na good yan. No? Pag naman tinanggal na yung shorted, pag pinashort nyo, ibig sabihin dapat walang tutunog yan. So pag walang tumunog, so good yan, no? Ganun lamang po ang pag-install ng outlet. So yun, thank you. Susunod natin ang special purpose outlet naman. Yan, ang tawag naman po dito ay special purpose outlet. So dito makikita nyo magkabilang dulo yung nilagyan natin. Pero dito sa special purpose outlet, sinasabi ko sa inyo kanina, bawal pagdikitin itong dalawang to. Pero sa kanya, ito po yan, magkadikit. So line 1, line 2. Pakita ko na rin para malinaw tayo guys. Tanggalin ko lang to.
So yan, ito yung line 1, line 2 natin, dito natin siya ikakabit. No? Diyan. Sabi ko nga, pag stranded ang ating ginamit, so gagamitan pa siya na ayan. Basta yan, dyan yan guys. Kasi naka-duty ako guys eh. Baka biglang may pumasok sa atin. Nakahuli tayo. Patay. Tanggal tayo sa ating trabaho bilang electrician. <laughs> So yan. Ginagawa ko tong vlog-vlog na to kapag ako'y walang ginagawa. So yan. So makikita nyo guys, mula sa outlet, ay mula dito sa outlet nga, yan, papunta doon sa breaker. Rekta na po siya ng line 1, line 2. No? Ito po kasing baba niya, kung makikita nyo, ayan, yung sign na po yan. Yan po ay tinatawag nating earth o groundings. So, ang nilalagay na wire dyan ay 0 volt. Ibig sabihin walang supply. 0 volt, yung wire na yon ay patungo sa, hindi po dito. It's either diretso po siya sa lupa, diretso siya sa lupa, yung wire na yon, or galing, o ibaband natin siya dun sa panel board. Paano ba ibaband? Ididikit natin dun siya sa bakal, no? Tawag doon ay banding. So yan, yan po yung wire na ilalagay dyan. Ito po yung dalawa may supply magkatabi. At kung makikita nyo, hindi makapag-jumper dito. Kung magja-jumper kayo dito, gagatlaan nyo tong wire na to para makapag-jumper lamang kayo kung ito ay 3 gang. So pangit ng outlet na nabili namin. So para i-check yan, ganun ulit, continuity checking. Laging bago nyo i-energize yan, bago nyo lagyan to ng kuryente o bago nyo i-open yung breaker, lagi kayo magkakonduct ng continuity checking. Yan. Para sure kayo na walang shorted. So yan guys, nakita nyo naman, walang shorted. So ibig sabihin, good yung ating wirings. So yan. So yun lamang po. Hanggang dito na lang tayo guys. Baka tayo mahuli pa ng ating mga bossing. <laughs> So mawalan pa tayo ng trabaho. So maraming salamat po sa pakikinig sa aking video tutorial. So hanggang sa ulitin. At ang ating susunod na tutorial naman ay tungkol sa breaker, computation ng breaker. No? So yun, hanggang dito na lang po tayo. Thank you.